Nasa ating linya po, ICC, International Criminal Court Accredited Lawyer, Chairperson ng Center Law, Attorney Joel Ruiz Butuyan. Attorney Joel, magandang umaga po muli sa inyo. Si Orly Trinidad ito uli sa DZBB. Attorney Joel, kumusta ka na? Magandang umaga po.
Magandang umaga, Orly, at magandang umaga sa lahat ng ating mga kababayan na nakikinig ngayong umaga.
Noong Biyernes, habang aking pinapakinggan yung pre-trial ng dating Pangulong Duterte sa ICC, naalala ko, eksakto yung mga binanggit mo. Hindi gaano magiging mabigat yun dahil yun eh parang pagkilala lang, pagpe-present lang, and then hindi pa yun yung talagang magiging takbo ng trial ng kaso. And wala ring sistema ng pagbasa o mistulang parang pagbasa ng sakdal o <laughs> kung ano pa man. Mukhang eksaktong attorney. Yun lang talagang nangyari, Attorney Joel, sa pre-trial, ano?
Oo, Orly, talagang alam naman ng kahit na yung mga defense counsels, no, na talagang napaka basic pa lang yung dapat mangyari nung Friday, no?
Oo.
Iko-confirm lang na yung taong inaresto ay tugma dun sa may warrant of arrest, siya yon, no?
Siya yun.
Kaya nga nung pina-confirm kay former President Duterte yung pangalan niya, kung saan siya pinanganak, saka kung anong date ng birth date niya, eh na-confirm na kaagad na siya nga yung subject ng warrant of arrest, no?
The birthday. Opo.
So yun ho yun. Tapos sinabi sa kanya, binasa sa kanya kung ano yung charges sa kanya, no? Pinaalam sa kanya kung ano yung demanda laban sa kanya. At hindi pa naman siya hiningan ng plea kung guilty or not guilty kasi hindi pa sa hearing na yun gagawin yon, no? Tapos binasahan siya kung ano yung mga karapatan niya, pinarating sa kanya kung ano yung mga karapatan niya, tapos sinet yung date ng confirmation of charges. Yun yung medyo may hearing-hearing na po yun.
Anong mangyayari between now hanggang sa September na binabanggit na doon ng yun ang mga magiging trial? Ano posibleng mangyari? May mga submission ba yan ng mga motion o iba't ibang mga appeal? Kasama diyan siguro yung paghiling na siya'y baka pwedeng madala, mailabas na detention facility either sa ospital o maaaring pabalik sa Pilipinas. May mga ganyan bang posibilidad na mangyari, Attorney Joel?
Oo, Orly, no? Kaya medyo may konting espasyo, may konting tagal yung ngayon hanggang September na hearing dahil sa mga pribilehiyo na ibibigay sa former president. No? Unang-una, pwede niyang questionin maraming issues. Unang-una, yung pag-issue ng warrant of arrest sa kanya. Pangalawa, yung implementation ng warrant of arrest sa kanya. Pangatlo, yung jurisdiction ng ICC. Pwede niyang sabihin walang jurisdiction ng ICC dahil hindi na miyembro ng Pilipinas.
Pang-apat, yung tinatawag na interim release. Sabihin niya, pwede niya sabihin na dapat pakawalan muna ako habang ongoing yung trial.
Mm.
Pero ang pinaka-importante mangyayari between now and September, yung tinatawag na disclosure.
Mm.
Yung prosecutor po, ibibigay kay former President Duterte yung ebidensyang gagamitin laban sa kanya sa trial, no?
Mm. Mm.
So kumbaga i-advance na sa kanya para makapagprepara siya ng kanyang depensa, no? So ano ho 'yon? Talagang malaking pribilehiyo sa kanya kasi sa atin dito sa Pilipinas walang ganon. In fact, sa ICC, yung prosecutor may obligasyon pa na ibigay kay former President Duterte ang ebidensyang nakalap nila na pabor sa kanya, na nakakatulong sa kanyang depensa. Yun ho yung isang pagkakaiba sa atin dito sa Pilipinas.
Ganun pala yun.
Doon sa ICC, o sa ICC kapag meron silang nakalap na ebidensya na pabor kay former President Duterte, obligasyon nila, responsibilidad nila na ibigay kay former President Duterte.
Oo. Napaka-awkward naman yata nun. Kukuha ka ng ebidensya in favor of the opposing counsel or <laughs> opposing camp.
<laughs> Oo.
Hahanapin mo lahat ng mga ebidensyang pabor at hindi pabor.
Oo.
Ganun pala yun, ano?
Oo. Ganun yun. Kaya napaka-fair ho yung mangyayaring trial. Dahil sa prosecution level pa lang, <laughs> meron ng obligasyon yung ano na kung meron kang natisod dyan na ebidensya na pabor sa akusado, ibigay mo sa kanya.
Oo. Whereas sa panig naman ng depensa, hindi sila obligadong gawin yon.
Ibigay mo sa kanya.
Ang obligasyon lang nila is paano ipagtatanggol yung accused o yung suspect, ganon.
Oo. Ganun 'yon. Oo.
Oh, okay. Mas marami palang trabaho ang prosecutor talaga.
Oo.
<laughs> Okay.
Marami ang trabaho ng prosecutor.
Pero anyway, ayan, binabanggit yung mga posibleng mangyari between March and September.
Oo.
Kung ano man ang pwedeng gawin diyan, ang decision will still have to wait until September.
Yes, oo. Mag-aantay ng September, no?
Oo.
Yung ano, pero ano yan, kung may challenge o application o motion na ipa-file ang kampo ni former President Duterte, magbibigay din ng sufficient time para sumagot yung prosecutor. So magbabatuhan niya ng argumento at magru-ruling ho yung pre-trial chamber.
Okay. Attorney Joel, may isa ring observation yung ilan sa ating mga taga-subaybay. And actually, kinukuha ko yung mga reaction eh dun sa aking pinanonood na feed from ICC nung Friday. So lahat ng ano dong mga observation, ilista ko para sabi ko, magkakausap kami ni Attorney Joel, siguro siya na magpaliwanag dito. Yung binabanggit na merong ihaharap na testigo ang prosecution, 19, ito yung habang siya ay mayor hanggang bago maging presidente, and another 24 witness nung siya ay maging presidente hanggang 2019. Aha. Ngayon, ang reaksyon nila, eh kung susumahin daw yun eh, wala pang 50 yun eh. Ano yung binabanggit na libo-libong biktima ng EJK? Attorney Joel, anong reaksyon niyo po doon?
Alam niyo ho, itong trial sa International Criminal Court, hindi ho trial para i-prove at i-punish si former President Duterte sa lahat ng mga murder na nangyari sa Pilipinas.
Na ayon sa PNP ay nasa 6,000 yan.
Hindi ho.
Ha? Record lang ng PNP yan, 6,000.
Aha.
Okay.
Oho. Oho. Ang trial dito sa ICC ay trial ng yung ginawang pagplano at ginawang polisiya na gamitin ang pagpatay bilang pangsolusyon sa problemang illegal drugs. So hindi yung magprepresenta ho sila ng mga sample incidents that will prove na talagang ginawang polisiya yung pagpatay bilang solusyon sa illegal drugs. So hindi mo kailangang ipruweba yung lahat ng pagpatay. Ang kailangan mong ipruweba ay nagkaroon talaga ng polisiya na ang pagpatay ay gawing sandata laban sa illegal drugs. Kaya ho, kahit na merong paglilitis na mangyayari sa ICC, pwede pa rin ho mag-file ng murder charges dito sa Pilipinas laban sa kahit na kay President Duterte at laban din sa mga pulis na gumawa ng murder. Yun ho yung pagkakaiba.
Mm-hmm. Pero
O, kaya ho sa ICC, mga masterminds lang yung mga lilitisin, hindi yung mga nag-pull ng trigger. Ang lilitisin sa ICC ay the persons who ordered the triggers to be pulled and not the persons who pulled the trigger.
so parang in a way, hindi mo naman kinakailangan kung pagbabatayan ng record ng PNP na 6,000, hindi mo kinakailangan kunin lahat ng 6,000 dahil baka malamang 30th o 40th century na hindi pa tapos ang kaso. Ano?
<laughs> Tama yun.
Pero
Tama yun.
dapat merong sapat na bilang para masabing merong systematic incidents of crime na nangyayari. Tama ba yun, Attorney Joel?
Yes, oo. Widespread and systematic. Papakita yon. Kaya ang dun sa may application ng prosecutor, 19 murder incidents sa Davao saka 24 murder incidents for the rest of the country. Yung pinapakita nilang sampling na widespread and systematic yung nangyaring patayan.
Okay. Kaya lang, baka Sa tingin ninyo, itong 19 and another 24, kailangan din patunayan na magkakaugnay ito. Kasi baka mamaya meron lang pinatay ng sindikato, tapos nag-away sa droga, tapos ikinabit sa PNP, eh sinama rito.
Oo. No. Kaya nga merong kasama sa ebidensya na iprepresenta yung mga statements ni former President Duterte, yung mga statements ng kanyang mga co-perpetrators, pati yung kanilang mga official acts, pati yung mga testimony ng mga apparently mga self-confessed assassins, no, na nagsasabing talagang may order sa amin na pumatay ng mga lahat ng mga drug personalities.
Nako.
So yun yung magtatahi sa lahat ng mga murder incidents na ipipresenta ng prosecution.
Oo, parang gusto kong magtanong, kaya lang baka sabihin ni Andoy, huwag ako magtatanong ng isang bagay na makaka-impluwensya sa ICC. Sabi ko, lakas ko naman sa ICC, Andoy.
<laughs>
<laughs> Ang lakas naman namin ni Atty. Joel para maka-impluwensya kami sa ICC. Pero eto, binabanggit ninyo, ano man siguro mga testigo, pahayag ang ating marinig, mas bibigyan ng bigat ng prosecutor o ng mga hukom o judge sa kasong ito sa ICC ng dating Pangulong Duterte ang kanyang inamin o naging statement sa mga Senate hearing and congressional hearing kung saan may binanggit siya about totoong merong DDS, may pumapatay, totoo na inutusan niya mga pulis na pag-armasin at manlaban. Ibig sabihin, may mas bigat, doon ang bigat ng kaso niya sa halip na dito sa mga maaring binabanggit natin na 19 and 24 na insidente ng EJK, Attorney Joel?
Alam mo, Orly, parang jigsaw puzzle yan eh, no?
Okay.
Iba-ibang parte ng puzzle na
Pinagdidikit-dikitin mo. Oo.
pagdidikit-dikitin mo. So, didikit mo yung mga lahat ng mga murder incidents na gagamitin nilang ebidensya. Tapos, ididikit mo rin yung kanyang mga statements sa Senate, sa Congress, during the time na presidente siya. So, magdidikit-dikit lahat yan. Kasi hindi naman talagang iisang picture lang na magpapakita kasi from 2011 to 2019 yung period under investigation, no? So lahat ng mga nangyari during that period, talagang pagdidikit-dikitin mo.
Mm. Meron ding nangyari noong Biyernes, kaya lang parang in-acknowledge lang, binigyan ng pagkakataon, pero hindi ni-roll out eh. Hindi sinabi na, oh sige, yan ay ating tatalakayin sa September. Yung sinasabing kidnapping. Yan ba'y binabanggit niyo na baka sa September ipa-desisyonan? O yun ay tapos na nung Friday?
Sinabi sa kanila na yung sinabi kay Attorney Medialdea ng presiding judge na yung issues na kanyang nire-raise, pwede niyang i-raise between after yung hearing ng Friday until September kasi yan yung mga preliminary issues.
Until September.
Oo, na pero makikita mo na talagang mukhang gagatasan nila ng politika yung lahat ng mga nangyayari with the statements that were made by Attorney Medialdea. Sinasabi nilang kidnapping, meron ba namang kidnapping na naka-video lahat tapos binabasahan ka pa ng Miranda rights mo, tapos nandun pa yung mga kamag-anak mo, nandun pa abogado mo. <laughs> Meron bang ganong klaseng kidnapping na nangyayari?
Extrajudicial rendition ba yung narinig kong term? Tama ba yan?
<laughs>
O parang pagkuha against his right. Anyway, napaka-stricto nung pinagmamasdan ko yung tatlong mga judge eh. Sabi ko, mukhang napaka-stricto ng mga ito. Pero meron bang sa tingin niyo may mga nangyari na ba na kaso na nakaapekto kung ano man ang naririnig ng mga rally o pakiusap? Or ito, babaguhin ko na lang. Meron na bang nangyari sa inyong pagkakaalam, Attorney Joel, na dininig ang kaso sa ICC ando doon and apparently pinabalik din dahil meron ang mga pag-question about legality?
Unang-una, Orly, alam mo kung gaano ka-fair yung mga judges, no? Nakikita mo, puro sila babae. Yung initial na gusto ng prosecutor, nung nag-file sila ng application for warrant of arrest, tatlo yung demanda ng gusto nila. Crime against humanity for murder, crime against humanity of torture, and crime against humanity of rape. Rape, ha? Usually, di ba, ang mga babae medyo sensitibo at talagang medyo emotional pagdating sa rape. Pero itong tatlong judges ng pre-trial chamber, sabi nila sa prosecutor, walang sufficient evidence sa rape saka sa torture na ginawang polisiya yan laban sa buong civilian population ng Pilipinas. So doon pala makikita mo talagang fair sila. <laughs> At they set aside the emotions, no, and they just stick to the facts and fairness. Doon sa may question mo kung meron ng nangyaring pinabalik, meron ng mga acquittals na nangyari. In fact, medyo hindi lang isa, hindi lang dalawa, no, ang mga na-acquit na at pinabalik sa sarili nilang bansa. Yung iba ayaw nang bumalik dahil may mga mass threats sa kanila. So they were given asylum sa ibang bansa.
Asylum. Pero yan ay kaso na tapos na. Ibig sabihin nakapag-decide na, na desisyon na yung kaso. Pero bago ang trial, bago desisyon na ng kaso, for the meantime, ibinigyan ng interim release at pinabalik sa bansa.
No, meron ding
May mga gano'n ba mga pangyayari sa inyong pagkakaalam, Attorney Joel?
Sa interim release, iisa pa lang yung alam ko, pero hindi crime against humanity, ay ito ay mas mababang krimen at hindi inaresto, kumbaga nag-voluntary surrender yung akusado, no?
Mm. Oo.
So binigyan siya ng interim release.
Oo. Mm.
Pero sa crime against humanity and sa kagaya ng sitwasyon ni former President Duterte na powerful pa rin siya, yung kanyang pamilya at kanyang mga taga-suporta sa Pilipinas, tingin ko mahihirapan na kumuha ng interim release.
Kasi parang napag-usapan natin yan. May mga terms, may mga pinagbabatayan ng interim release. Kung makaka-impluwensya ka ba sa kasong kinakaharap mo or maaari kang meron ka kakayahang magtago at hindi makita o meron kang kakayahan na hindi mo harapin ang kaso sa ICC.
Oo. Oo. Oo.
Ano po?
Oo, saka kailangan mo ipakita na nga merong extreme and urgent reason para bigyan ka ng interim release.
Okay. Eh, naiisip ko kasi yan, baka pwede yung health. Kaya lang ang stricto naman ng doktor sa ICC. Binabanggit na nga ni Executive Secretary Medialdea na hindi magandang kalusugan eh.
Oo.
Sabi ng judge sabi ng doktor is physically and mentally.
<laughs> Oo.
Sabi ko, napaka-stricto, parang teacher ko nung elementary. Hindi ako makapangatwiran na meron akong nirakaramdaman. May karamdaman ka. Likot-likot mo kahapon eh. Paano ka makikita? <laughs> Parang napaka-stricto na yata man natin na pagdating sa health, Attorney Joel.
Oh, ay tingnan mo naman, Orly, no? Bago siya inaresto, nandun siya sa Hong Kong at nagsalita siya ng almost 1 hour yata. Nagbiyahe siya ng Hong Kong, tapos pagbalik niya dito, ilang araw pa lang, biglang parang mamamatay na siya. Parang ano naman. Kaya pinakita talaga sa doktor. And yung doktor naman talaga yung magsasabi kung talagang fit siya o hindi. Kasi otherwise, kung yung akusadong paniniwalaan mo at wala nang independent na verifikasyon, edi talagang lahat ng mga akusado mag-iinarte na sila ay may sakit at kailangan na paniwalaan ng mga huwes.
Okay. Attorney Joel, last question para sa araw nito. May mga <laughs> parang feeling ko pag nag-uusap tayo, parang ang liit ng oras natin, ano? Siguro last question mo na para ngayon at i-reserve ko iba uli sa ating muling pag-uusap. Magtatagal ba ito nang naririnig ko na 8 to 10 years? Sobra naman tagal nun, Attorney Joel. Is there any way na mapaiksi ito, mapabilis ito? Lalo-lalo na rin siyempre dun sa mga supporter ng dating Pangulo na gusto siyang makasama sa lalong madaling panahon. Attorney Joel, ano sa tingin niyo?
Maraming factors ang mag-iimpluwensya sa bilis o tagal ng trial, Orly, no? Unang-una, as a policy, yung ICC gusto niyang mabilisin talaga. Kaya ngayon trial dyan continuous. Minsan, continuous ng mga 3 weeks, magre-rest lang ng 1 week, tapos tuloy na naman, no? So doon mo makikita talagang gusto nilang pabilisin, no? Pero yung number of witnesses, tapos yung tagal ng cross-examination na gagawin ng mga depensa, yung mga interim na challenge na gagawin ng defense, i-question yung ito, yan, saka kung ano man, eh, yung mga factor na ganyan magpapatagal talaga sa trial. Alam mo, I was involved and I'm still involved in the Ampatuan Massacre case, no, na 58 lang yung namatay doon, 58 yung namatay doon, no?
Oo nga pala. Oo.
And tumagal yung trial ng 8 to 9 years. Sa trial court pa lang yon, eh, nakaapila pa lang ngayon yung kaso sa Court of Appeals, no?
Oo.
So talagang sa ganitong klaseng kaso, talagang ini-expect natin for the benefit of the defense din yan, na talagang ma-exhaust yung lahat ng mga ebidensya and kontra-ebidensya. Dahil we're dealing here with the deprivation of liberty, hindi nga deprivation of life na kagaya nung panahon ni President Duterte. We're dealing here with the deprivation of liberty of a human being, which is actually priceless, no? Na dapat talaga ganun talaga yung gagawin.
And I think as a gentleman, no, halimbawa, mga tayo ay nasa tagapagtaguyod ng batas, eh, obligasyon natin gawin din yan. Na hindi tayo maging ahente ng isang bagay na magkakait ng buhay at karapatan ng isang tao.
Tama yon.
Attorney Joel, again, napapasalamat kami sa inyo, sir, at sa ulitin at thank you again sa pag-share ng inyong mga kaalaman na tulad po dito sa kasong ito na mga katulad ng accredited lawyer lang ng ICC ang aming <laughs> makukuha talaga ng impormasyon. Thank you, sir. Attorney Joel, mabuhay ka sa ulitin po.
Anytime.
Thank you po.
Anytime, Orly. Thank you.
Attorney Joel Ruiz Butuyan po, mga kapuso, ICC accredited lawyer. Lima lang pala kasi sila na paring Kalay. Lima lang silang accredited.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.